So yun guys, magandang gabi. Update ko lang yung mga ito sa kahoy na to. Sino yung nagpagawa nito. Yan, bali wala siyang ano dito, wala siyang butas. So siya na lang magbubutas dito para sa kanyang unit. So hindi ko lang alam kung anong kakabit niya dito, pero ito yung design na gusto niya. So medyo finish naman to ang kahoy. Niliha din namin kahit paano. So ang gagawin niya lang is magbubutas na lang dito sa taas, tapos dito. So hindi ko lang alam kung paano gagawin yun, pero yun. So ito pala yung kahoy na ginawa namin, bat para dito sa kay Sir Raymond. So yan, ang kahoy niyan is dungon na wood. Napakaganda. Yan. Side diver pala to, yung kay Sir. So wala pa siyang panumpit kasi inaantay ko pa. Medyo na delay tayo dun sa panumpit kasi napakaraming order. So hindi lang ako, sa akin lang nasa 30 plus yata or mahigit. So yun. Ito yung dungon na wood ni Sir na request niya yung ganitong design na kahoy. Tsaka yung design is ganito talaga. Left-handed siya. Yan. Left-handed. So napakarami pa ditong ginagawa na yun, mga bat sa likod. So madami pa kaming tinatapos. So ngayon yung start namin ng mga mag-release nito. Yan lahat. So hindi pa yan, ito is for testing pa din to, yung mga nandito. Kay Sir Ian Dave, tapos kay Sir Abraham. Itong dalawang to is tapos na. So i-testing ko na lang to. Yung isa, inantay ko na lang to, yung ano, yung pampatahimik niya. Ang isa ito kay Sir Brian Lalog. Yan, ito kay Sir Brian is tapos na ito matesting. So ipapa ano na lang to, papa-ship. So ito na, na-delay to kasi yung ano niya, yung panumpit, wala pa. Bali yun lang talaga yung kulang dun sa dito sa unit na to. Yan. Gandang kahoy. Kaso nga lang dito sa kahoy na to, may kabigatan yung kahoy. Pero at least balance naman siya. Yan. Balance na balance.
Ang mga naka-order pala dito at sa mga nakapila, so start yung ano mag-release is December onwards yun kasi dun yung starting sa month na ano, sa month na December. Yung iba pag natapos napadala agad. Halimbawa ito kay sir, pag natapos to mates, yan. Pwede na itong ipa-ship. Yan. Pagpasensyahan nyo na yung bat namin nagawa is kahit na beginner lang kami, ginagawa pa namin yung best namin na para at least gumanda. So ito pa lang yung kaya namin, hindi siya gaano ka-perfect talaga. Yan. Hindi siya ganun kaganda katulad ng iba na talagang masasabi mo na halos perfect lahat. So ito sa amin, ito lang. Hindi siya gaano ka-perfect, hindi rin siya ganun kaganda, pero pag hinawakan mo, komportable pa. Yan o. Napaka-komportable. Ito yung mga laruan lang, hindi ito tunay na mga ano. Kasi yung gamit dito is hangin, compressed air. Dito kinakarga yung hangin. Tapos pumapasok dito sa regulator. Pumupunta dito sa body niya. So yun yung tumutulak ang pressure dito ng kung ano yung nakaset sa regulator, yan yung lumalabas dito sa panumpit. So hindi siya powder or ano, powder burning. Yun. So hindi siya kasali sa firearm na definition. So ito yung mga laruan lamang, pwede pang tiksay, pwede pang ano, pang plinking or sa backyard. Ang max na karga nito is 3,000 PSI dito sa tangke. Yan. Dito naman sa buong receiver niya, max niya dito is 2.5. Pero yung nakalagay dito sa amin, kahit 3,000 pwede. Nasubukan din namin kasi dito yan. Dati nakasubok ko dati nung output niya umabot sa 3.5. Pero hindi yun advisable talaga. Max na yung 2.5 or 2.4 ganun. Sobrang taas na nun na pressure. Dito sa tangke niya, aluminum standard, 3,000 PSI. Yun lang yung max niya. Pero sa specs niya, kaya niya hanggang 4,000. Pero hindi na namin dun pinapaabot. Hanggang 3,000 lang, mas maganda. Hindi rin naman kasi kaya i-hold ng regulator yung ganung kataas na output na laman ng tangke na sa 4,000, mag-clip niya yung ano niya sa loob, yung regulator.
So yun yung bat namin na ginagawa. So kami na gumagawa nito. Partner ako dito sa bat. So sa next batch siguro by next year mag-iba na yung design nito. Mag-iiba kami ng design nito sa ano, sa standard. Yan. So yan, meron siyang available na kulay brown, yellow gold, brown, blue, black, red, silver, ganun. Green meron din. Yan. Sa standard saka sa Coco na budget meal. Ito yung standard talaga namin. Pwede lang yung kulay dito. Yan. Na kulay blue. Ang standard nito kasi is silver. Pero naka hard anodized yung silver na yun. Pati ito is yung kulay blue. Hard anodized to. Para siyang metallic na mas maganda siya nung dating anodized compare mo dati sa mga na-anodize namin na una, mga batch. Mas maganda yung kulay niya, mas matingkad lalo ito sa batch na to. Yun. Hindi man kagandahan yung bat namin yan, no? Pero super smooth yan. Yung itsura niya siguro mga hindi siya ganun kaganda, pero at least yung feel mo ba, sobrang komportable tsaka ano, masarap hawakan, hindi siya yung magaspang. Mahirap gumawa ng bat talaga. Talagang mahirap. Hindi siya ganun kabilis gawin. Halimbawa ito, may konting parang magaspang na konting-konti lang naman. Hindi siya ganun ka-perfect talaga. Pero at least ginagawa namin yung best namin para maganda. Yan. Yan ay mga laruan lamang din lahat. Maraming bat doon sa mga bats namin ngayon. Napakadami pa. Kailangan tapusin. Yan. Lahat yan yung GoPro na budget meal. Lahat yan. Yung standard nandun pa. Yung iba meron pa dito yan, oh. Mga bat din to. Yun, meron din yun. Bat din yun. Ayan, oh, napakadami niyan. Meron pa sa labas, kaya talagang hinihingal kami dito. Yan, for testing pa rin yan. Yan yung mga bat namin na ginagawa. Yan, oh. Hindi siya ganun ka, ano, hindi siya ganun ka perfect, pero napaka-smooth din hawakan at saka napaka-komportable. Kasi nga sa bat, baguhan lang kami talaga. Hindi pa kami as in, marami pa kaming ano, kailangan malaman ng mga style o technique, you know.
Ito, napakaganda na kahoy, yung dungon. Maganda naman yung pagkakatira ni partner, pero yan, may mga kailangan pa talagang improve na mga part. Yan. So yun lang, update lang namin yun sa ginagawa namin na <laughs> napakadami. So December hanggang maybe January siguro kung hindi kaya. Pero gagawin namin yung best para matapos agad para mapadala sa inyo. Yun. Yun lang. Bye.